Hello po, magandang gabi po sa ating lahat. Kapayapaan po ng Diyos ang parating sumaatin. At ngayon, nandito naman po tayo uli sa Doctrinal Talakayan with Kabarnok ng Factbusters PH. So hindi ka na patatagalin pa. Let's all welcome. Hello po, Kabarnok. Magandang araw.
Ayan, hello Brother Gabriel at sa mga manonood mo sa ating programa. Ano meron dyan, bro?
Yes po, meron ditong nag-message sa atin sa Karunungang Katoliko Facebook page. Ang katanungan niya po ay ganito. Ayan, si kapatid na Lorenzo Prado pala yung nagtatanong. Hello mga brothers, ask ko lang po yung sa John 1:1 or 1:1 kasi nakalagay doon sa pasimula ay ang verbo. Ibig sabihin daw po, si Jesus ay may simula. Eh ang Diyos daw ay walang pasimula. Kaya hindi daw Diyos si Kristo, sabi ng mga iglot. Ayan, yung iglot po mga kapatid, yan po yung nakatawagan po sa mga taga-Iglesia ni Cristo ni Manalo. Okay? INC po yun. Ayan. Thank you po. God bless.
Ayan, so yan yung tanong niya, kapatid na Gabriel. Basahin mo na yung 1:1 ng Juan, pakibasa at titignan natin kung ano yung gusto niyang ipalitaw.
Opo, ito po yung sabi. Nang pasimula, siya ang verbo at ang verbo ay sumasa Diyos at ang verbo ay Diyos.
Ayan, so dito kapatid na Gabriel, yung kanyang gustong sabihin, pakita na natin yung tanong, ano? Gusto niyang sabihin yung pasimula daw, ayan, no? Kasi nakalagay po doon sa pasimula ay ang verbo.
Pasimula daw.
Oo, ibig sabihin daw po, si Jesus ay may simula. Mali po yung, sa totoo lang, yung, hindi naman sinabing sa pasimula ay ang verbo. Ang sabi, ng pasimula.
Nang pasimula.
Ng pasimula. Oo. Eh bakit ganun? I-English, isalin na sa English mo na yung King James Version ng 1:1.
Okay, King James Version. In the beginning, ayun no, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God.
Ayan. So, tanong, Brother Gabriel, ano ba ang tinutukoy ng in the beginning o kung sa Tagalog, ng pasimula?
Pasimula.
Yan ba ay ano ba yung tinutukuyan niyan? Basahin natin ang 1:1 ng Henesis, pakibasa kapatid na Gabriel.
Okay po. Nang pasimula ay nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa.
Sa Ingles, basahin natin.
In the beginning, God created the heavens and
Ayan, so ibig sabihin, yung tinutukuyan ng phrase na in the beginning o yung phrase na nang pasimula, tumutukoy pala yun sa period of time na kung saan nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Yan ang ibig sabihin. Ibig sabihin, nung time na yun, nung time na nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa, yung verbo ay, ano ba yung verbo? Balikan natin yung Juan 1:1.
Siya ang verbo. Ayan. Diba? Yan ang ibig sabihin. Nung time na nilikha yung langit at ang lupa, siya ang verbo.
Yeah.
Hindi naman sinabing yung verbo walang pasimula eh. Yung verbo may pasimula. Hindi gano'n ang sinasabi.
Pasimula.
Mali yung unawa niya. Ibig sabihin, nung time na nilikha yung langit at ang lupa, siya ang verbo. Yan ang dapat na interpretation. Mali yung interpretation niya. Kaya nga yung John 1:1 at saka yung Genesis 1:1, kapatid na Gabriel, ano yan? Parallelism yan. Parallelism.
Ayun.
Kasi yung Genesis account, tungkol yun sa mga creatures. Yung John chapter 1, tungkol yun sa creator.
Creation.
Kaya nga sa versikulo 3, basahin natin.
Oh, ito naman po sa 3 po.
1:3 ng Juan.
Ang lahat ng mga bagay ay ginawa sa pamamagitan niya at alinman sa lahat ng ginawa ay hindi ginawa kung wala siya.
Ayan, maliwanag, kapatid na Gabriel, ano? O, sa creation story pala, kasi yung Genesis 1, nag-focus siya doon sa mga creatures, sa mga creation ng Diyos. Eh dito sa John 1, sa creator mismo. Eh nalaman natin sa 1:3 na sa pamamagitan pala ng verbo, lahat ng bagay ginawa sa pamamagitan ng verbo na yon. Juan 1:3. Kaya nga mababasa natin sa 8:6 ng unang Korinto, merong sinasabi si Apostol Pablo na ganito. Pakibasa, kapatid na
Ngunit sa ganang atin ay may isang Diyos lamang, ang Ama, na buhat sa Kanya ang lahat ng mga bagay, at tayo'y sa Kanya, at isa lamang Panginoon, si Jesucristo, na sa pamamagitan niya ang lahat ng mga bagay at tayo'y sa pamamagitan niya.
Oh, maliwanag. So yung verbo, talagang si Kristo yon kasi sa 1:3, ginawa yon sa pamamagitan ni Kristo. Yung mga creatures na nagawa no, sa time ng creation story. At sinabi din yan doon sa Hebreo 1:1 hanggang 3. Pakibasa, kapatid.
Ang Diyos na nagsalita ng unang panahon sa ating mga magulang sa iba't ibang panahon at sa iba't ibang paraan sa pamamagitan ng mga propeta ay nagsalita sa atin sa mga huling araw na ito sa pamamagitan ng kanyang anak na siyang itinalaga na tagapagmana ng lahat ng mga bagay na sa pamamagitan naman niya ay ginawa ang sanglibutan. Tres, palibhasa'y siyang sinag ng kanyang kaluwalhatian, ang tunay na larawan ng kanyang pagka-Diyos ay umaalalay ng lahat ng mga bagay sa pamamagitan ng salita ng kanyang kapangyarihan, ng kanyang magawa na ang paglilinis ng mga kasalanan ay lumuklok sa kanan ng karangalan sa kaitaasan.
Ayan. So, maliwanag. Yan ang gusto nating itumbok, Brother Gabriel, na Sa pamamagitan talaga ni Kristo, nagawa yung lahat ng bagay, 'di ba? Doon sa 2 eh, napakaliwanag doon eh. Ipakita lang natin yung verse 2, nandoon yun eh. Ayan oh, na sa pamamagitan naman niya ay ginawa ang sanglibutan sa pamamagitan ng kanyang anak na sino siyempre yung anak, si Kristo yung tinutukoy. Kaya tama, Brother Gabriel, yung ating interpretation. Katunayan, meron ngang salin ng Biblia na talagang magde-debunk doon sa sabi nung iglot daw <laughs> na tinutukoyan na kesyo ng pasimula, automatic daw. Yung verbo pala may simula, eh di pala Diyos si Kristo kasi may simula.
Oo.
Mali yan, mali. Mali lang yung unawa niya sa 1:1 ng Juan. Yung tinutukoy ng phrase na ng pasimula, tumutukoy yun sa period of time na kung saan ginawa yung langit at yung lupa. Genesis 1:1. Ganun lang naman yun. Simple lang naman. Bakit iniiba-iba pa, ano, Brother Gabriel, yung ano, yung ibig sabihin.
Yun nga po eh.
O, ayaw kasi nilang tanggapin eh. Madali lang naman sagutin to. At saka, kapatid na Gabriel, ipakita ko lang yung salin na to. Basahin natin yung Amplified Bible ng Juan 1:1. Pakibasa yung salin na yan. Ang ganda ng pagkakasalin.
In the beginning, before all time, was the Word, Christ, and the Word was with God, and the Word was God Himself. Ayan, Isaiah, may ano pa, oh, citation pa ng Isaiah 6,
9:6 ata yan. Isaiah 9:6.
9, 6.
So tama, Brother Gabriel, ano? Yung John 1:1 na sinasabi dyan, kapatid na Gabriel, before all time, yung ibig sabihin nung in the beginning.
Time.
In the beginning, before all time. O klaro naman pala eh, bakit iniiba-iba pa yung kahulugan? So, ganun po yun. So, yan lang siguro yung ating masasabi kasi maliwanag na maliwanag. Kasi ganito yun, ano? Gusto ko lang idiin ito, Brother Gabriel. Kung INC yung tatanungin mo, ipapalabas nila na yung Juan 1:1, yung Diyos daw na tinutukoy, i-flash nga lang natin sa screen, no? Alam ko na yung doktrina nila dyan eh. Kapag 1:1 ng Juan, yung kanilang gustong i-explain, yung pag-i-explain nila ganito. Nang pasimula daw siya ang verbo. Kasi yung verbo, di ba, sa ibang salin, salita eh. Siya ang salita. Kasi word eh. In the beginning was the word. So, sa ibang salin, salita. Eh, ika nga nila daw, ano daw ito? Ibig sabihin daw nito, plano. Plano kasi salita. Plano pa ng tao.
Plano.
Ibig sabihin, oo. Ibig sabihin, si Kristo daw, eh nasa isip na ng Ama. Eh, kaya, noong panahon na yun, in the beginning, iniisip na ng Diyos Ama si Kristo. Parang ganito yung lumalabas. Kaya nga, kasama ng Diyos ang salita. Ayan, no, MBB. O, yan. Kasama ng Diyos ang salita. Tama, kasi nga yung plano ng Diyos, kasama niya.
Salita.
Kasama ng Diyos yung kanyang plano. At yung plano na yun, siyempre, Diyos. Tama.
Kasi plano pa nga lang eh. O, yan ang kanilang gustong itumbok. Eh, mali pa rin kasi merong talata sa Apokalipsis na si Kristo nasa langit na, nasa langit. Pero yung tawag sa kanya, eh, verbo ng Diyos. O eh, paano ngayon yan? Ibig sabihin ba, nakaakyat na siya sa langit, plano pa rin siya? O hindi pwede.
Plano pa rin. <laughs>
Hindi pwede. Kaya naku, mali yung unawa nila dyan.
Oo.
Sa Juan 1:1, disgrasya palagi, hindi makakalusot. Kaya naku, kahit anong pang palusot, wala, hindi nyo kaya. At naku, itatampok natin yan kasi mahaba-habang discussion yan. Itatampok natin sa ating programa sa Mayo. Isa yan sa mga inihanda kong episode, kapatid na Gabriel, sa Revealing of Christ episode sa May.
Nice, nice.
By the way, abangan nyo po sa May, ha, mga ibabalik na natin sa Factbusters PH yung ating regular format. Aside doon sa Tagasuri Talakayan, ibabalik na natin yung mga extreme episodes, yung regular episodes, pati yung talakayan sa Tagasuri para sa ating mga subscribers.
Yung regular.
So, yan lang, Brother Gabriel. Yan ating masasabi.